Si Kyrie Irving na nga ngayon ang isa sa pinakamatinding point guard sa buong liga ng NBA. Siya ang The Unkle Drew ng liga na ito. Pagpasok pa lamang nito sa liga ay naging Rookie of the Year agad ito and All-Star Game MVP at naging NBA Champion kasama si King LBJ sa team ng Cleveland Cavaliers. Pero bago niya naabot ang tugatog ng kanyang pangarap ay naging isang simple muna itong manlalaro sa eskwelahan na kanyang pinaglalaroan at nakaranas rin ng mga pambubuli bago ito magsimula sa kanyang karera dahil sa isang simpleng manlalaro na may mahabang jersey na hindi tugma sa kanyang height at hindi ganoon kaayos sa kanyang sarili at may malaking ulo ay tinawag pa nga itong Squirrel Boy ng kanyang mga teammate at marami ang hindi naniniwala sa kakayahan nitong si Uncle Drew nang magsimula pa lamang ito. At may isang tao pa ang nagsabi sa kanya kung sino ka nga ba dito sa liga at kahit kailan ay hindi pa niya naririnig ang pangalang Kyrie Irving sa larangan ng basketball ng mga panahon na iyon. At ang mga salitang yan ay ang kinain mismo ng mga taong hindi naniniwala sa batang nangangarap dahil matapos ang paglalaro nito sa university na iyan ay nakapagtala ito ng mahigit sa 1,000 points sa dalawang season lamang na paglalaro nito sa Montclair Kimberley Academy. At talaga nga naman na pinahanga nitong si Kyrie ang mga taong hindi naniniwala sa kanya ng mga panahon na hindi pa siya sikat. Isang ulilang manlalaro nga raw itong ating idolo na si Uncle Drew dahil bata pa nga lamang ito nang mawala at pumanaw na ang kanyang ina na kanyang naging inspirasyon. At ngayon nga na ang pangalang Kyrie Irving sa larangan ng basketball ay talaga nga naman na kilalang kilala at nabibilang na sa mga superstar player ng NBA League. Ang pangalang Kyrie Irving ang one of the greatest point guard in NBA history. Yan ang maaalala mo sa pangalang Kyrie Irving. Pagdating sa liga ng NBA, isa sa pinakamatinding point guard ngayon ng NBA League at isa sa pangarap nito ay mag-champion ang kanyang team na siya mismo ang nagbubuhat nito at talaga nga naman na porsigido ito na abutin ang goal nito habang naglalaro pa ito at malakas pa sa NBA League. Isang araw itong si Kyrie sa may napakahirap na pagtitraining bilang isang ball handler sa liga na ito. Isang araw ito sa perpektong point guard dahil sa napakatinding footwork nito na ipinapakita sa paglalaro na talaga nga naman na kahit pa ang mga veteranong player ay namamangha sa ginagawang footwork nitong si Kyrie sa loob ng court. Sama mo pa ang magandang dribbling skill nito na nakakatulong para paglaruan ang depensa niya. At dahil dyan kaya ito tinawag na The Uncle Drew ng liga ng NBA dahil sa pambihirang kakayahan nito sa pagdala ng bola na kayang i-ankle break ang kanyang mga opponents. Mawawala ang titulo ng pagiging best defensive ng isang player kung ang dedepensahan ay isang Kyrie Irving sa loob ng court. Hindi naging imposible ang mga bagay na nagagawa nitong si Kyrie sa loob ng court dahil na rin sa napakatinding pagtitraining nito at siya nga lang Ang player na nakakagawa ng gravitational skill. Ito ang parang gumagalaw ito sa zero gravity at makikita nga ito sa video. Talagang nga naman na nakakamangha at nakakabilib ang mga bagay na kaya pang gawin ng ating idolo na si Kyrie. At ngayon nga sa team ng Dallas Mavericks ay talaga nga naman na isa ito sa dahilan kung bakit maganda ang tinatakbo ng team ng Dallas. Talaga nga naman na binabastos nito ang depensa ng kanyang mga nagiging kaharap at nagiging pahirap ito sa mga team na kanilang nakakatapat. Ang laro nga raw na ipinapakita nitong si Kyrie ang new era pagdating sa NBA League, na gamit nga nito ang pagiging dynamic and impulsive person sa loob ng court at walang takot sa ilalim ng court para makipagsabayan. At talagang ipinapakita niya ang pagiging athleticism niya sa bawat laban. Itong si Uncle Drew ang player na talagang pinaghahandaan ng kapwa niya mga star player sa bawat team ng NBA at hindi mawawala sa top 5 finalist player ang player na ito. Pinakamatinding point guard ng NBA League ang pangalang Kyrie Irving sa liga ng NBA at patuloy na pinaghaharian ang titulo bilang one of the greatest point guard in NBA history at pilit na inaabot ang kanyang pangarap sa liga na ito na mag-champion ang kanyang team sa sarili mismo niyang kamay. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.